Abay, ito na nga ang sagot sa problema ng L A Lakers sa center position after the Luka trade. Well, balita ni Shams Charania ngayong araw na ito nga daw Los Angeles Lakers are trading Dalton Knecht, Cam Reddish at ang kanilang twenty thirty-one first round pick para nga daw dito kay Mark Williams at pati na rin pick swap dito nga sa Charlotte Hornets. And definitely, this is a surprising move para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers. Inaasahan na sa off-season pa nga sila kukuha ng big men. Pero heto na nga, sinagot na nga ni Rob Pelinka ang problema ng L A Lakers sa center position after trading away A D. Well, itong si Mark Williams ay sakto seven foot, tapos may bigat na two hundred forty pounds at siya'y nag-average this season so far in twenty-two games ng sixteen points, nine point eight rebounds, and two point five assists. At sa free throw line ay seventy-seven percent naman. And actually, medyo nagulat nga ang maraming Lakers fans at medyo hati nga sila patungkol sa kanilang opinion dito sa ginawa na move ni Rob Pelinka, kung saan medyo leaning towards sila sa pagsasabi na overpay nga daw ang ginawa neto ni Rob Pelinka para makuha itong si Mark Williams. Dapat daw hindi na sinama ang kanilang first round pick. Pero base nga siguro sa latest performances neto ni Mark Williams ay magbabago rin naman agad ng isip neto nga mga fans ang dahil tingnan nyo itong kanyang stats the last four games. Nagtala siya ng thirty-one points, thirteen rebounds, twenty points, twelve rebounds, three blocks, thirty-eight points, nine rebounds, twenty-four points, sixteen rebounds at apat na assists. Kumbaga mga idol, on the rise na itong si Mark Williams at magpapakilala na siguro sa N B A bilang one of the best two-way centers niya dito sa liga. At parang nakita at napansin ito ni Rob Pelinka at sinunggaban niya na habang maaga pa ito nga si Mark Williams sa Hornets. And actually mga idol, he is the perfect center nga para nga dito kana LeBron James at Luka Doncic, samahan na rin dito nga kay Austin Reaves, kung saan he is the backline defense nito ngang L A Lakers ngayon. Ngayong nasa team na nga siya at medyo similar nga siya sa playstyle nila Walker Kessler, mala JaVale McGee mga idol, parang mga ganon yung mga shot blocking seven-footer tapos vertical threat din on the other side of the court sa opensa naman. Kaya naman I think masasabi natin na magandang move nga ito para nga dito kay Rob Pelinka. Ang tanging problema lang dito ay parang nag-overpay nga daw siya by adding Dalton Knecht tapos meron pang unprotected na first round pick, which is ang last tradable first round pick netong L A Lakers. At mukhang ang all-in na rin agad sila ngayong season. Parang hindi nila sasayangin itong ang season na ito at maghahangad sila ng championship. Parang hindi nila sasayangin itong ang window na ito for LeBron James to compete for a title. And well, ginawa nga nila yan by trading Dalton Knecht para nga dito kay Mark Williams. At pagdating naman sa side na itong Charlotte Hornets, pati na rin ni Dalton, abay napakagandang move nga ito para sa kanila. Nang dahil they get a legit shooter na kasama nga neto nila LaMelo Ball at Brandon Miller, and definitely he will space the floor para nga dito sa dalawang star player nila. At siguradong makakakuha rin ng maraming minuto itong si Dalton para nga mas maipakita niya pa ang kanyang tunay na potensyal.
Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang opinion at masasabi nyo dito sa another move na ginawa ng L A Lakers? Kumuha na finally ng sentro. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.